Gawin mo ito, siguradong madagdagan ang mga views mo at mabilis itong magkaroon ng maraming views. Baka may mga content creator pa dyan na hindi nakakaalam na pwede mo itong gawin para madagdagan ang inyong views at hindi ito bawal. Guys, isa din ito sa mga ginagawa ko kapag nag-a-upload ako ng videos. After ko pong mag-a-upload ng videos sa aking wall, ginagawa ko ito kasi nakikita ko guys na kapag nilalagay ko ito ay maraming views na makikita. Dagdag na rin ito at dagdag na rin engagement ito para sa atin. Ano nga ba ito? Guys, kapag kayo ay mga nag, may nag, mag, nag, kapag kayo ay nag-upload ng videos from reels to long, long form videos, guys, pagkatapos niyo mag-upload, i-share niyo guys sa mga stories ninyo. Hindi po ito bawal i-share sa inyong mga stories. Kasi guys, dagdag po ito ng views sa videos mo at dagdag po ito ng engagement sa'yo. Nasubukan ko na po ito guys na halos ah, lahat ng mga videos na ina-upload ko ay sinishare ko sa aking stories. At kapag tinitingnan ko, marami ding tumitingin sa stories ko. At nadadagdagan ang mga views ko doon sa video na ina-upload ko. At dagdag na rin yan engagement para sa iyo. Gawin mo ito guys. Kasi marami baka marami pang mga content creator dyan na hindi nakakaalam na kapag isi-share mo sa stories ang inyong mga videos ay madagdagan ng views at madagdagan ang inyong engagement. Lalong-lalo na yung mga content creator na nagsisimula pa lang at hindi pa nakahabol sa sixty K minute of views. Kasi minsan guys, kapag tinitingnan nila yan sa stories at nagugustuhan, pupuntahan nila yan sa wall mo at siguradong panunuorin nila ang videos or pwede naman nilang panoorin dyan ang videos sa stories mo. Kaya yan, dagdag kaalaman ito sa mga baguhan. Ilagay mo ang inyong videos from reel to long form videos sa inyong stories. Dagdag engagement yan at dagdag yan ng views sa videos mo. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para update kayo sa susunod na video. Maraming maraming salamat.